Dahil papalapit na nga ang school vacation, marami na mga magulang ang naghahanap ng iba't ibang paraan para mapalawak po ang kaalaman at kasanayan ng kanilang mga anak while enjoying. At isa na nga sa pinakapopular dyan ay ang pagpasok sa mga summer workshop, Chi.
Totoo yan. Well, kung kaya't kaugnay nga niyan, iba't ibang summer workshop na patok sa mga bata ngayong nalalapit na ang bakasyon ay pag-uusapan natin. At para bigyan tayo ng detalye patungkol dyan, ay makakausap po natin si Miss Michelle Ulep. Good morning. Welcome po sa Rise and Shine, Pilipinas.
Good morning po, ma'am.
Good morning. Good morning sa inyo and sa lahat ng viewers ng Rise and Shine ng Pilipinas.
Alright.
Good morning.
Good morning po, Ma'am Michelle. So ano-ano po ba yung mga in-demand na workshop, summer workshop para sa mga bata na talagang ma-enjoy nila ngayong papalapit na ang bakasyon?
Actually, ang mga in-demand na summer workshop, may mga dance classes like ballet, street dance, yung hip-hop. For music classes naman, merong mga voice class. For instruments like piano, drums, guitar, violin. There's also sports, yung basketball, volleyball, swimming, taekwondo, karate-do. Meron din sa performing arts na acting workshop like yung mga musical theater, TV workshops, yung mga movies, and also modeling, personality development, meron ding arts and yung sa painting.
Nice.
So ito yung mga in-demand na workshops available during summer.
Ang nakakatuwa, habang ini-enumerate niya lahat ng workshops, naisip ko lahat yun yata ginawa ko buong buhay ko. <laughs> Nakatulong.
Bilang nanay.
Yes.
Yes.
Hindi, ako personally, nung lumalaki ako, na-realize ko nakatulong yan sa kung anong ginagawa ko ngayon, Miss Michelle.
Personally. Yes. Exactly.
Well, paano nyo pinaghahanda ng mga summer workshops so para matiyak na ma-enjoy ito ng mga bata? And at the same time, maraming silang matutunan.
Oh, actually, as early as January, we're scouting for teachers, mentors, and coaches for different workshops, no? Kasi we have to block their schedules. We have to talk yung mga ilang sessions yung ibibigay for the summer workshop. We have to prepare also for the recitals. So, as early as possible, we prepare for summer workshops.
Well, tama naman yun.
Yes.
Mahirap rin for them kasi medyo madugo nga naman ang preparation.
Totoo naman. Ma'am, sa inyo pong palagay, ano po yung mga benepisyo ng pagsali ng mga bata sa summer workshops at paano po nito hinuhubog ang kanilang personalidad?
Actually, no, ang daming benefits ng mga summer workshop. Sa generation natin ngayon, masyadong nakatutok sa mga gadgets. So, kung mag-enroll ng summer workshop, mababawasan ng screen time. Yun namang mga bata na mahiyain, magkakaroon sila ng socialization with other kids and with other people.
They can also enhance their talents, gain new skills, at saka mag-gain yung confidence. It is also in summer workshop that the kids or parents will discover the hidden talents of the kids so they can continue training not just during summer but the year all year round.
Okay.
Yes.
Yan yung mga benefits na meron for summer workshop or attending workshops.
Tama. Miss Michelle, ano-ano po mga dapat tandaan ng mga magulang kapag pumipili sila ng summer workshop po para sa kanilang mga anak?
Ayan, magandang tanong yan, no? Kasi kailangan as a parent, magiging mapili ka din sa mga attenda ng mga anak nyo. First of all, dapat enroll nyo yung anak nyo sa workshop na gusto nila. Pero sometimes, hindi nila alam kung ano talaga yung gusto nila. So you have to guide them, enroll them in different workshops until they malaman nila kung ano talaga yung interest nila at gusto nila. Then, you have to provide quality training for your kids, no? Ano tong quality training na to? Paano mo hahanapin to? Una sa lahat, yung parents, you have to check also the qualifications ng mga teachers, mentor, coach, kung qualified ba talaga sila dun sa ika-conduct nilang workshop. For example, no, for ballet, ballet is a specialized dance. So not everybody can teach ballet. So kailangan, you have to check the background of the teacher. Hindi isa or dalawang workshop lang is you're qualified to teach ballet already. So dapat the teachers have years of training and experience to train the kids kasi once na mali mo matutunan ang ballet sa umpisa, medyo prone to injury sa mga bata yan, no?
Tama.
Yes.
So, very particular dapat ang parents sa qualifications na nagbibigay or nagka-conduct ng mga classes ng summer workshop. Second, you have to also look at the facilities. Conducive ba to for learning? Dapat din safe yung mga kids kasi I talk about ballet, hindi pwede nasa basketball court lang kakandak mo yung ballet workshop mo.
Ibang
You have to conduct yung ballet workshop in a facility like yung dance floor. You have to consider yung mga dance floor, yung facility nun, safe ba? Kasi prone to injury pag magsasayaw ka sa hindi safe na dance floor sa ballet, no?
Oo. Oo.
For music naman, kailangan you have the good music facilities also for the kids para maging interested sila for their workshop.
Yes.
So basically, yun yung dalawang tips ko for parents.
Tama.
They have to look for For quality trainings, like quality teachers and good facility. And of course, dapat talagang interested yung mga anak nyo para hindi naman sayang yung mga pera for <laughs> enrollment. So, hindi rin kasi
Tama.
Tama.
biro ang mag-train.
Oo. Siguro,
So, yun yung mga tips ko for the parents, no?
Ay, para kasing pumipili ka rin ng eskwelahan ng anak mo for the summer.
Yes.
Practically, yung mga tips na binigay ni Miss Michelle, parang ganun rin pag ang
Yes.
Yes.
parent pumili ng school.
Tsaka maganda yung ano, yung isa sa mga purpose ng summer workshop para ma-develop yung hidden talent ng mga bata.
Correct.
At bukod doon sa paghasa ng kanilang talento at kakayahan, mini-make sure din nila yung safety ng mga bata.
Correct. Tama, tama. Pero, Miss Michelle, ano po yung mga workshops na ino-offer niyo po ngayong summer? And dahil balita nga namin, eh, may acting workshop rin kayo. Bien, gusto mo mag-acting workshop?
Yeah, ako rin.
Exciting naman <laughs> yan.
Yes.
Yeah, very excited kami to offer this. We have 3-in-1 workshop. So yung 3-in-1, we are offering acting, modeling, and personality development. Excited kami because Miss Nika Valencia will be conducting our acting workshop.
Ako na rin po ang magbaba.
Then you have si Miss Bigay Mortiz will be doing our personality development. And si Eudine Butler will be our modeling coach.
Konting bata lang, ma'am.
So, yung sa coaches pa lang, yung sinabi ko kanina, they are all qualified.
Bago ako mag-thank you.
So, pag nag-enroll kayo doon sa 3-in-1 workshop that we are offering this summer, I think sulit na sulit for the parents
Oo.
Yes.
Well, maganda yan, alam mo. Ako, yes, hindi naman porket mag-acting workshop ka, mag-artista ka na or ano.
and for the kids.
Yes.
Pero talagang itong huhulma sa iyong personality, lalo na pag naging mas matanda ka na, magagamit mo to sa corporate world, kahit na, or kahit saan ka mapunta after.
Yes.
Totoo yan.
Yeah.
Anyway, alright. Maraming salamat po sa pagbabahagi sa amin ng impormasyon hinggil sa iba't ibang summer workshop na patok sa mga bata lalo na ngayong papalapit ang bakasyon. Miss Michelle Olep, again, thank you so much po.
Thank you po.
Thank you.